Bakit? Maganda ka ba? Magpa-cute ka kasi muna kay Sir Rafael para ampunin ka nila. Alam mo naman ang amo natin na yun mahilig sa magaganda. Tsak nasawa na yun sa mga Manila girl kaya probinsyanang tanga naman ang pinapatulan ngayon. Sabat naman ng katabi nito. Ang pagkakaalam ko, Lucita ang pangalan nito. Narinig ko kasi na yun ang pangalan na binanggit ni Nanay Esme nang utusan niya ito kanina. Lalo akong nakaramdam ng pagkapahiya ng umalingaw-ngaw ang tawanan sa buong paligid. Naiinis naman na ibinagsak ni Ate Maricar ang hawak nitong pinggan, kaya tumigil din sila kahit papano. Tumigil na nga kayo, para kayong mga bata. Ang lakas niyong mambuli. Wika nito pagkatapos binalingan ako, na noon ay yukong-yuko na dahil sa kahihiyan na naranasan ko sa mga kasamahan ko. Pagpasensyahan mo na sila, Veronica. Inggit lang ang mga yan kaya ganyan ang lumalabas sa kanilang mga bunganga. Wika nito sa akin. Sus, Maricar, huwag ka nang sipsip dyan. Kapag magsawa sa kanya si Sir Rafael, tiyak na sisipain din niyang palabas ng mansyon. Tatawa-tawang muling sabat ni Ate Telma. Parang gusto ko naman maiyak nang muling marinig ang mahinang paghagikhik ng iba. Alam mo, walang gamot sa sobrang inggit sa katawan. Palibhasa kasi ang lalaki ng mga bilbil mo dahil sa kakakain, kaya walang pumapatol sa'yo. Kaya sa sobrang pagiging bitter mo kung ano-ano nang lumalabas sa mabaho mong bunganga. Bakas ang inis sa boses ni Ate Maricar habang sinasabi ang katagang yon. Agad naman nanlisik ang mga mata ni Ate Telma at akmang susugod ito ng pigilan ito ng katabi niya. Tama na nga yan. Baka mamaya marinig pa kayo ng amo natin na nag-aaway kayo. Pare-pareho tayong malalagot nito. Sabat naman ni Ate Lani. Pinahiran ko naman ang luha sa aking mga mata. Sige na, Veronica, bumalik ka na lang sa kwarto mo. May mga tao talagang malaki ang inggit sa katawan kaya kung ano-anong mga lumalabas sa bunganga. Huwag mo na lang pansinin. Wika ulit sa akin ni Ate Maricar. Nakayuko akong tumango habang hindi ko pa rin mapigilan ang aking luha sa mga mata. Arte? Totoo naman ang sinasabi ko ah. Kapag magsawa sa kanya si Sir Rafael, tiyak na basta na lang yan itatapon na parang basahan. Gusto niyo pustahan pa tayo eh. Muling wika ni Ate Telma. Hindi pa rin pala ito tapos na insultuhin ako. Sinong itatapon? At bakit nandito ka sa kusina, Veronica? Sabay-sabay kami napatitig sa pintuan ng kusina nang nakita namin ang nakatayong si Sir Rafael. Seryosong mukha nito habang nakatitig sa akin. Agad naman akong tumalikod habang pinupunasan ng luha sa aking mga mata. I said, bakit nandito ka sa kusina, Veronica? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na magpahinga ka sa kwarto? Muling tanong ni Sir Rafael. Naramdaman ko pa ang paglapit nito at ang paghawak sa balikat ko, kaya agad akong napalingon dito. Tahimik naman ang lahat habang naramdaman kong nakatingin sila sa aming dalawa ni Sir Rafael. Pagharap ko dito ay agad ako nitong tinitigan sa mga mata, kasabay ang lalong pagkunot ng noo nito. Anong nangyari sa'yo? Bakit namumula ang mga mata mo?
Seryoso nitong tanong. Agad akong napayuko kasabay ng pag-iling. Wala po, sir. Ganito lang po talaga ako paminsan-minsan. Sagot ko dito. Hindi ito umimik bagkus naramdaman kong mga palad nito na hinawakan ako sa baba at dahan-dahan na itinaas ang aking muka. Naiilang naman ako sa ginawa nito at tinangka kong lumayo sa kanya ng ilang hakbang pero muli itong nagsalita. Anong nangyari? Sabihin mo sa akin. Wika nito sa marahang boses. Hindi na nakakunot ang noo habang binabanggit ang katagang yon, kaya napakurap ako ng aking mga mata. Pagkatapos ay napasulyap ako kina Ate Maricar na noon ay nakanganga habang pinapanood kami ni Sir Rafael, kaya ibinaling ko ang aking muka para mabitiwan niya ako, kasabay ng paglayo ko ng kaunti kay Sir Rafael. Nakakailang ang mga titig na ibinibigay nito sa akin. Kayo, anong nangyari? Ano yung naririnig ko na basta na lang itapon sa labas ng mansyon? Sino? At bakit mukhang galing sa pag-iyak si Veronica? Baling nito sa mga kasambahay. Kanya-kanya naman silang iwas ng tingin kay Sir Rafael. Kinabahan naman ako lalo na nang muling bumalik ang pagkunot ng noo nito. Galit na din ang mga titig na pinapakawalan nito sa mga taong nandito sa loob ng kusina. Si Telma at Lucita po, sir. Inasar po nila si Veronica na kapag nagsawa na daw po kayo sa kanya, itatapon niyo na lang daw po sa labas ng mansyon na parang isang basura. Detalyadong sagot ni Ate Lani habang nakayuko. Agad kong napansin ang pagtiimbagang ni Sir Rafael at ang pagkuyom ng kanyang kamao. Pagkatapos ay isa-isang tiningnan ng mga kaharap bago nagsalita. Sino si Telma at Lucita dito? Tanong nito sa seryosong boses. Agad naman silang itinuro ni Ate Maricar. Kitang-kita naman ang kaba sa mukha ng dalawa at naglakad ng ilang hakbang papunta sa harap ni Sir Rafael. Tahimik naman ang lahat habang hindi maitatago ang kaba sa mga muka. Pack all your things and leave. Wika nito sa dalawa. Malinaw at walang halong pagbibiro sa boses ni Sir Rafael habang sinasabi ang katagang yon. Agad naman akong napalapit kay Ate Maricar upang magtanong kung anong ibig sabihin ni Sir Rafael. English at hindi ko maintindihan masyado. Pinapalayas niya sila Telma at Lucita. Pabulong na sagot ni Ate Maricar sa akin. Nagulat naman ako at hindi ko maiwasan na makaramdam ng awa kina Ate Telma. Tanggal agad. Hindi ba pwedeng pag-usapan muna? Naku sir, sorry po, hindi na mauulit. Binibiro lang naman po namin si Veronica kanina. Sabat agad ni Ate Telma habang pigil ang pag-iyak. Pagkatapos ay dumako pa ang tingin nito sa akin. Veronica, pasensya ka na. Minsan talaga hindi ko maiwasan ang dila ko. Matabil talaga ako minsan kaya patawad sa mga nasabi ko kanina. Wika nito sa akin. Sir, ayos lang po ako. Nagsorry na po siya. Sagot ko naman sa mahinang boses. No, ayokong may bumastos sa mga taong mahalaga sa akin. Hindi na mababago ang isip ko. Mag-impake na kayong dalawa. Ipapabigay ko na lang sa pamamagitan ni Manang Ismeng huling sahod nyo.
Seryoso nitong wika. Napahagulgol na ng iyak si Ate Lucita. Sir, maawa na kayo sa amin. May mga anak po na umaasa sa akin. Umiiyak na sagot ni Ate Lucita. Sana inisip mo yan bago ka gumawa ng ganitong issue. Sagot ni Sir Rafael. Akmang sasagot din ako nang pigilan ako ni Ate Maricar at binulungan. Hayaan mo na lang si Sir Rafael. Alam naman nilang rules dito sa mansyon pagkatapos sumuway pa sila. Mabuti na nga hindi si Sir Gio yung nakahuli sa kanila eh. Mas matindi yung kapag nagagalit. Hindi ko naman maintindihan ang ibig nitong sabihin. Bigla tuloy ako nagkaroon ng kuryosidad. Ganoon pala talaga kabilis sa kanilang magsesante ng kasambahay. Kaya simula ngayon hindi ako gagaya sa kanila. Sir, maawa naman po kayo. Ako na lang pong inaasahan ng pamilya ko. Umiiyak na wika ni Ate Telma. Tulala naman ang ilang mga kasambahay na nanonood sa mga kaganapan. Lahat bakas sa mukha ang kaba. Ito ang tandaan nyo. Oras na mangyari ulit ang katulad na nangyari ngayon. Hindi ako mangingimi na tanggalin ang sangkot. Gusto ko mula ngayon kung anong pagsisilbi na ginagawa nyo sa pamilyang nakatira dito. Gayon din ang gawin nyo kay Veronica. Naiintindihan nyo ba? Maotoridad na wika ni Sir Rafael. Agad naman silang sumagot ng opo habang nakayuko. Gulat naman ang namayani sa buong pagkatao ko sa takbo ng usapan. Hindi ko maisip na nagawa akong ipagtanggol ni Sir Rafael laban sa ilang matabil na kasambahay dito sa mansyon. Sige na, mag-impake na kayong dalawa dahil walang puwang sa bahay na tong mga matatabilang dila. Isa pa, alam nyo naman na kapag nasabi ko na hindi ko na binabawi pa. And Veronica, go back to your room. Ayoko nang makita ka na pumupunta pa dito sa kusina. Kapag may mga kailangan ka, pwede mo yung iutos kahit kanino dito sa loob ng mansyon. Seryosong muling wika nito. Naramdaman ko ang pagkalabit sa akin ni Ate Maricar at nang tingnan ko ito'y sumenyas ito sa akin na pwede na daw akong umalis. Sinulyapan ko muna sila Ate Telma at Ate Lucita na noon ay parehong umiiyak habang nagmamakaawa kay Sir Rafael na huwag paalisin. Naawa man pero ano nga bang magagawa ko? Wala ako sa lugar para pigilan ang amo namin. Laglag ang balikat na lumabas ako ng kusina. Kung hindi sana ako pumunta dito, sana walang matatanggal na kasambahay. Kahit papano naawa din ako sa kanila. Ang hirap pa naman maghanap ng trabaho. Beautiful Veronica, bakit malungkot ka? Nagulat pa ako nang biglang nagsalita si Elijah sa likuran ko. Malungkot ko itong nilingon. Why? Don't tell me na sinabon ka ni Uncle. Hays, masanay ka na sa kanya. Masama talagang ugali nun. Muling wika nito habang nakangiti.
Hindi niya naman ako masyadong pinagalitan. Pinagsabihan niya lang ako na bawal akong lumabas ng mansyon kapag hindi niya alam. Matamlay kong sagot. Tinitigan naman ako ng may nakakalokong ngiti na nakaguhit sa labi. Bakit daw? Huwag mo sabihin na ngayon palang binabakuran ka na ni Uncle. Sagot nito. Hindi ko naman maintindihan ang ibig nitong sabihin. Kaya kunot noo ko itong tinitigan. Joke lang. Pero kung hindi ka napagalitan ni Uncle, bakit malungkot ka pa rin? Isa pa namumula ang mga mata mo. Yan ba yung sinasabi mo na hindi ka niya sinabon? Tanong nitong muli. Umiling naman ako. Naiyak lang ako dahil sa sinabi ng mga kasamahan ko kanina. Pero ayos na. Sagot ko naman. Natigilan nito at bakas ang pagtataka sa muka. Hindi niya marahil nakuha kung anong ibig kong sabihin. Bakit nandito ka pa? Napaigtad pa ako nang biglang magsalita si Sir Rafael. Tapos na itong makipag-usap sa mga kasambahay sa kusina, pero mainit pa rin ang ulo niya. Wow! Uncle, relax! Ikaw talaga, tatanda ka kaagad niyan dahil sa ugali mo eh. Natataranta sa'yo si Veronica. Awat naman ni Elijah. Kunot noo lang itong tinitigan si Elijah at hinawakan ako sa kamay. Ayusin mo ang problema dun sa dalawang kasambahay. Bantayan mo sila at siguraduhin mong lalayas na sila sa mansyon ngayon din. Pautos na wika nito kay Elijah. Pagkatapos ay hinila na ako nito paakyat ng hagdan. Nilingon ko pa ito at bakas ang pagtataka sa kanyang muka habang nakasunod ang tingin sa amin. Samantalang seryoso naman ang mukha ni Sir Rafael. Salubong ang kilay nito, kaya naman hindi ko malaman kung hihilain ko ba ang kamay ko na hawak pa rin nito o hayaan na lang. Pero pinili ko na lang ang pinakahuli. Mainit ang ulo niya at baka ako pang mapagbuntunan. Pagdating sa tapat ng pintuan ng kwarto ko, muli itong nagsalita. Sa susunod na may maririnig ka pang hindi maganda sa mga kasambahay dito sa mansyon, huwag kang mag-atubiling sabihin sa akin. Hindi ko tinotolerate ang mga makakati ang dila dito sa mansyon. Seryosong wika nito at tubili naman akong tumango. Opo, sir, sagot ko. Akmang hahawakan ko ng doorknob nang muli itong magsalita. Ayoko din na palagi kang makipag-usap kay Elijah or kahit kaninong lalaki dito sa mansyon. Muling wika nito. Po? Bakit po? Hindi ko mapigilang tanong. Tinitigan ako nito bago muling nagsalita. Basta, sundin mo ang gusto ko kung gusto mong makapagtapos sa pag-aaral. Sagot nito, nanakot pa. Pero mabait naman po si Sir Elijah. Hindi ko mapigilang sagot. Matiim naman ako nitong tinitigan at nagpakawala ng malakas na buntong hininga. At ako, hindi ba ako mabait sa paningin mo?
Tanong nito, naguguluhan naman akong napatitig dito dahil imposible ang tanong niya. Dahil ang totoo, hindi naman talaga ito mabait. Masungit ito at mabilis magalit. Ma- mabait din naman po, sir. Sagot ko na halatang napipilitan lang. Napailing ito at hindi ko alam kung tama bang nakikita ko sa kanya. Nawala na ang galit sa mga mata nito at napalitan ng hindi maipaliwanag na damdamin na noon ko lang nakita sa kanya. Sir, pasok na po ako ng kwarto. Paalam ko dito. Tumango ito kaya kaagad kong pinihit ang saradura at nagmamadaling pumasok. Sapo ang dibdib ko nang maisara ko ang pintuan at naglakad papunta sa aking kama at dali-daling naupo. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Oo, hindi magandang ugali niya, pero ang laking epekto sa akin kapag tinititigan ako ni Sir Rafael. Parang nakakapanginig ng laman ng mga titig nito. Hindi ko maintindihan ang aking sarili dahil first time ko itong maranasan sa iisang lalaki. Isa pa, nakita ko kung paano ito nagalit kanina sa kusina. Kitang-kita ko kung paano niya ako ipinagtanggol kanina na siyang nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Hindi ko akalain na may masisisante na mga kasambahay dahil sa akin. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako. Naalimpungatan na lang ako sa mahinang katok sa pintuan, kaya agad akong napabangon para pagbuksan yon. Agad na bumungad sa harap ko si Manang Esme, nakangiti habang nakatingin sa akin. Hello po, Manang. Kimi kong bati dito. Good evening, Veronica. Hindi ka na bumaba para kumain ng dinner. Kinatok ka kanina dito ni Ate Maricar mo pero hindi mo daw siya pinagbuksan. Wika nito. Agad naman ako nakaramdam ng hiya. Naku, Manang, pasensya na po. Hindi ko po namalayan na nakatulog ako. Sagot ko dito. Nakakahiya talaga. Baka kung anong isipin nila sa akin. Ayos lang. Halata naman nakakagising mo lang. Siya nga pala, sumama ka sa akin sa dining area. Hindi ka pa kumakain ng dinner at halos eight thirty na ng gabi. Sagot nito. Nakayuko naman akong tumango dito at nauna na itong naglakad pababa. Agad akong sumunod dito. Manang, sa kusina na lang po ako kakain. Wika ko dito nang mapansin ko na inurong nitong isang upuan at pinaupo ako. Muli ako nitong nginitian. Simula ngayon, masanay ka nang kumain dito sa dining area, Veronica. Iyon ang utos kanina sa amin ni Madam Marian. Dapat nga kasabay mo silang kumain ng dinner kanina. Kaya lang mukhang mahimbing ang tulog mo. Sige na, maupo ka na at kumain. Dahil may i-discuss pa ako sa iyo pagkatapos mo. Mahabang sagot nito.
Naiilang man agad na akong umupo sa upuan na inilaan nito sa akin. Agad naman tumambad sa mga mata kong nakahain sa lamesa. Sobrang dami at hindi ko alam kung sino pang hindi kumakain. Hindi ko naman kasi kayang ubusin lahat ito. Manang, may iba pa po bang hindi kumakain? Tanong ko dito habang naglalagay ng kanin sa aking pinggan.
Wala na. Ikaw na lang ang hindi kumakain. Sila Madam at Sir nasa kwarto na sila at nagpapahinga. Samantalang si Sir Elijah at Sir Rafael naman nagpaalam kanina na lalabas lang saglit. Sige na, huwag kang mahiya. Sanayin mo na ang sarili mo sa mga ganitong bagay, Veronica.
Nakangiti nitong sagot. Hindi naman ako makapaniwala. Biglang sumagi sa isipan ko ang aking mga magulang at kapatid. Kumusta na kaya sila? Ano kayang kinakain nila ngayon? Kung pwede nga lang na bahagian ko sila ng mga pagkain na nasa harap ko, ginawa ko na sana. Kaya lang ang layo nila. At hindi ko alam kung may mga pagkain bang nakahain sa lamesa nila ngayon. Hindi ko mapigilan na maluha sa isiping yon. Sana ang swerte ko na naranasan dito sa Manila ay maranasan din nila pagdating ng araw. Kaya ipinapangako ko, hindi ko sasayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ng Diyos. Pagbubutihin ko ang pag-aaral ko para maging proud sa akin sila Madam Marian at Sir Gio. Ipapakita ko sa kanila na hindi sayang ang ibinigay nilang pagkakataon sa akin na matulungan para makapagtapos. Sila nanay at tatay naman, alam kong magiging masaya sila kapag nalaman nila ito. Pipilitin ko pa rin makapagpadala sa kanila kapag magkapera ako.
Veronica, may masakit ba sa'yo?
Natigil ako sa pagmumuni-muni ko nang tapikin ako sa balikat ni Manang Esme. Agad kong pinunasan ang luha sa aking mga mata at pilit na ngumiti. Wala po, Manang. Naalala ko lang ang pamilya ko sa probinsya. Miss na miss ko na po kasi sila. Sagot ko.
Pwede mo naman silang tawagan kung gusto mo. Teka, may cellphone ka ba? May load ka?
Tanong nito. Agad akong umiling. Wala po ako ng ganyan, Manang. At hindi ko pa po naranasan na magkaroon ng ganyang gamit. Sagot ko. Nakita ko ang awa sa mga mata habang nakatitig sa akin.
Kung ganon, hindi mo nakokontak ang pamilya mo. Aba't mahirap nga iyan, iha. Talagang mangungulila ka sa kanila kung ganoon.
Sagot nito. Lalo naman akong naluha. Parang bigla tuloy akong nagkaroon ng kakampi dito sa mansyon sa pamamagitan ni Manang Esme.
Naku, tama na muna yung iyak. Kumain ka na muna dahil may sasabihin pa pala ako sa'yo mamaya. Huwag mo na munang isipin ang pamilya mo, iha. Mamaya ipapahiram ko sa'yo ang cellphone ko para matawagan mo sila.
Muling wika ni Manang Esme. Muli ko namang pinunasan ang luha sa aking mga mata.
Wala rin pong cellphone sila nanay. Nakikitawag lang kami sa kapitbahay. Sagot ko, muli itong natigilan.
Eh di sa kapitbahay tayo tumawag.
Sagot nito, agad akong umiling. Hindi ko din po alam ang number ng kapitbahay namin. Si Ate Ete lang nakakaalam noon. Sagot ko, natampal na ni Manang ang sariling noo. Gulong-gulo na siguro ito sa akin.
Ganun ba? Naku bata ka. Napakakomplikado naman pala ng lahat. Sige, kumain ka na muna tsaka na natin pag-usapan ang tungkol sa bagay na yan. Baka abutin tayo ng hating gabi bago tayo matapos dito.
Sagot ni Manang. Nahihiya naman na itinuon ko ang aking pansin sa pagkain. Pagkatapos kong kumain ay agad itong tumawag ng isa pang kasambahay para ligpitin ang mga nasa harap. Tinangka kong pigilan si Manang Esme at sinabi dito na ako na lang ang magliligpit. Pero sinagot lang ako na hindi ko trabaho yon. May nakatoka na talaga para gawin ang bagay na ito. Wala na akong nagawa pa kundi ang manatiling nakaupo habang hinihintay ang susunod na sasabihin ni Manang Esme. Napansin ko naman na umupo ito sa tapat ko nang matanggal na ang lahat ng pagkain na nasa lamesa. May inilapag pa itong isang papel na may mga nakasulat.
Bueno, i-discuss ko na sa'yo ang mga rules na dapat mong sundin habang nandito ka sa mansyon, Veronica.
Paunang wika nito, wala sa sariling tumango ako at naguguluhan na tumitig kay Manang.
Una, kailangan mong sumabay sa oras ng pagkain sa buong Villarin family, mapa-weekend or weekdays man.
Wika nito, naguguluhan naman akong napatitig sa kanya. Hindi ko alam kung nagbibiro ba ito o seryoso. Bakit naman ako sasabay sa mga amo namin? Manang, ka- kailangan po ba yan? Alanganin kong tanong, agad itong tumango.
Yun ang gusto ni Madam Marian. Actually, lahat ng nakasulat sa papel na ito galing sa kanya. Personal niya sana itong i-discuss sa'yo kanina. Kaya lang hindi ka nakababa sa oras ng pagkain. Kaya ako na lang ang inutusan niya para gawin ito.
Sagot nito, napayuko ako. Ngayon palang naiilang ako. At isa pa sobrang nakakahiya. Pero Manang, parang hindi ko po kayang makasabay sila sa pagkain. Sagot ko.
Yun ang isa sa mga nakalagay sa rules dito, iha. Wala kang choice kundi sumunod.
Sagot nito, hindi na ako nakaimik pa habang hinihintay ang susunod nitong sasabihin.
Every weekdays, kailangan mo makababa dito sa dining area bago mag alas siyete ng umaga.
Marami pang sinabi sa akin si Manang at mataman ko itong pinapakinggan. Lahat ng yun ay hindi ko alam kung kaya ko bang sundin. Ipinagdiinan din ito sa akin na bawal na daw akong gumawa ng mga gawaing bahay at huwag daw akong mag-atubili na mag-utos kapag may mga kailangan ako.
Basta tandaan mo ang lahat ng nakasulat sa papel na ito, Veronica. Huwag kang mag-alala, mababait sila Madam at Sir, at itinuring ka na nilang pamilya. Kaya ganito ang kanilang pakikitungo sa'yo.
Huwag kang mahiya sa kanila at pilitin mong makibagay at sumunod sa gusto nilang mangyari. Dahil wala silang ibang hangad kundi ang kabutihan mo.
Mahabang wika ni Manang. Wala sa sariling napatango ako.
Sige na, pwede ka nang bumalik ng kwarto mo dahil magpapahinga na din ako. Kung may iba ka pang mga katanungan, huwag kang mahiya na lapitan ako.
Wika nito sabay tayo. Tumayo na din ako mula sa pagkakaupo at nagpaalam na kay Manang. Busog pa ako, kaya hinayaan ko ang aking sarili na ihakbang ang aking mga paa palabas ng mansyon. Agad na sumalubong sa mga mata ko ang tahimik na kapaligiran. Nag-ikot-ikot ako sa buong paligid at huminto sa gilid ng swimming pool. Hindi ko mapigilan ang mapangiti habang nakatanaw sa malawak na pool na napagkamalan kong lawa noon. Hindi ko mapigilan na muling sumagi sa isip ang pamilya ko. Ang bilis magbago ng kapalaran ko. Hindi na ako magiging maid sa mansyon na to. Muli kong naisip ang sinabi ni Manang. Masanay na daw ako dahil magiging bahagi na ako ng pamilya Villarin. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Aampunin ba ako nila Madam at Sir? Dahil naawa sila sa kalagayan ko at ng pamilya namin?
Bakit gising ka pa?
Napaigtad pa ako nang may biglang magsalita sa likod ko. Muntik pa akong mahulog sa pool nang bigla ako nitong hawakan sa bewang at kinabig payakap. Sandali naman akong natulala sa ginawa nito.
Ilang baso ba ng kapeng pinainom sa'yo kanina ng mga pamangkin ko at nagiging magulatin ka na?
Wika nito sa seryosong boses. Agad akong lumayo dito at nagpasalamat ako dahil binitiwan niya naman agad ako. Pagkatapos ay tinitigan ako ng seryoso nitong muka. Sir Rafael, pasensya na po, hindi ko napansin ang bigla niyong pagdating. Sagot ko dito habang nakayuko.
San ba kasi lumilipad ang utak mo? Alam mo wala talagang magandang maidulot yan pagsama-sama mo sa mga pamangkin ko eh.
Sagot nito sa akin habang titig na titig sa mukha ko. Pa- pasensya na po, sagot ko. Wala na kasi akong maisip na pwedeng sabihin dito.
Tungkol saan?
Sagot nito. Naguguluhan naman akong tumitig dito.
Huwag mo akong titigan ng ganyan dahil hindi mo lang alam kung gaano kalaking epekto sa akin ng mga matang yan.
Wika nito. Lalo akong naguluhang tumitig dito. Ano daw?
Sumama ka sa akin.
Wika nito at agad akong hinawakan sa aking kamay. Agad naman akong nakaramdam ng kaba at pilit kong binabawi ang kamay ko na hawak nito. Naku sir, kung ano man pong masamang balak niyo sa akin, huwag niyo na pong ituloy. Hindi pa po ako ready. Takot kong wika dito. Natigilan nito at kunot noo akong tinitigan.
Anong sabi mo? Nabubuwang ka na ba? Yan ang dahilan kung bakit gusto kitang pagbawalan na dumikit-dikit sa mga pamangkin ko. Nahahawaan ka ng mga kapraningan nila.
Pabulyaw na sagot nito. Nahihiya naman akong napayuko. Ano bang nangyayari sa akin? Kung ano-anong lumalabas sa bunganga ko. Nakakahiya tuloy.
Sumunod ka sa akin sa kwarto. Sagot nito. Muli akong kinabahan. Ha? Sa kwarto? Pautal-utal kong tanong. Pinagkrus ko pa ang kamay ko sa katawan ko. Muli ako nitong tinitigan at napapailing. Napakamot naman sa ulo niya si Sir Rafael. Halatang nauubusan na ito ng pasensya sa akin.
Hintayin mo na lang ako dito, babalik ako.
Bakas ang inis sa boses na wika nito sabay talikod. Naiwan naman akong naguguluhan. Bakit kaya hindi niya na ako isinama sa kwarto niya? Ah, siguro alam niyang tatanggi ako. Hindi ko maiwasang bulong. Napakagat pa ako sa aking labi nang maalala kong naging reaksyon ko kanina. Wala naman yatang ibig sabihin si Sir Rafael sa sinabi nitong sumama ako sa kwarto niya. Baka mamaya maipapalinis lang at kung ano-ano nang naiisip ko. Ay, hindi naman nagtagal ang paghihintay ko at napansin ko ang muling pagbalik nito. Napakunot ang noo ko nang mapansin ko na may bitbit itong maliit na paper bag at inabot sa akin.